So mga kabida, papasok tayo ngayon sa kilometer fourteen sa Barangay Ladia, uh, dito sa Sultan Kudarat, no, Maguindanao del Norte. Ito ay may kinalaman sa umano'y massacre na naganap, no, mga kabida. Papasok pala ito masyado, no? Uh, unahan ng Simuay, uh, Old Capitol, at papasok, no, mga kabida, itong uh, pinangyarihan nga ng krimen. Uh, base nga sa um, uh, nakapanayam, no, ng kasama natin sa media, apat yung sinasabing mga patay. Ayon mismo yan, no, sa Barangay Kagawad nitong Barangay Ladia. Naganap ang pamamaril pasado alauna uh, ng hapon kanina kung saan apat umano, no, yung uh, nasawi. Ito ay magkakamag-anak, no, mga kabida, at kabilang doon sa nasawi ay walong taong gulang na bata, no. So nakikita nyo, narito yung mga uh, police car para nagsagawa nga sila, no, nagsagawa sila mga kabida ng pagrespondi dito nga sa lugar na ito. Pamilya Indaw, no, itong biktima ng pamamaril. At bukod nga sa mga nasawi na apat katao, kabilang yung minor de edad, may mga sugatan din mga kabida, no. So um, ito, masikip yung daan, bababa kami, no, ani Kabidang Halim. And siya rin yung magpapatuloy ng video mga kabida dahil um, sisikip, sisikapin natin, no, maka-interview dito nga sa lugar na ito. Sir, saan yung binaril? Diyan sa unahan? Okay. So kaya pala, no, um, nabaril ito mga kabida kasi masyadong papasok, no, itong lugar na ito. Mula sa crossing Simuay, unahan is Ladia, papasok pa talaga ito. Ito. Patuloy mo lang.